Mula po nung naging Kristiyano kayo, masasabi niyo po bang may mga pagkakataon na na natalo kayo ng kaaway? I think wala naman pong magsasabi na never pa siyang natalo ng kaaway sa spiritual battle na to. Kung meron man po dyan, comment lang po kayo sa comment section. But I think lahat po tayo ay na-experience na ang magkasala matapos nating sumampalataya sa Panginoon. Ang ilan po sa inyo napagtagumpayan na yung ilang kahinaan na meron kayo. Samantalang yung iba po sa ating mga kapatid ay nag-struggle pa rin pagdating sa ilang mga kasalanan. Sa pelikulang Lord of the Rings, yung pinakauna po sa trilogy, ang title po ay The Fellowship of the Ring, inassure ni Arwen si Aragorn na mananalo siya. Sabi niya, your time will come, you will face the same evil, and you will defeat it. Darating daw po yung time na makakaharap ulit ni Aragorn yung kalaban niya at matatalo niya ito. Kung meron po kayong struggle with sin, darating po ang pagkakataon na haharapin niyo ulit yung kalaban na yan. Pero sa tulong ng Panginoon, matatalo niyo po ito. At napakalaking bagay sa victory natin ang armor na ibinigay ng Diyos sa mga anak niya. Sa mga nakaraang pag-aaral, pinakita ko po sa inyo kung gaano kalakas ang kalaban natin, kung gaano kalakas ang Diyos natin, at yung kahalagahan ng armor na binigay niya sa atin. So ngayon, panahon na po para aralin natin kung paano gagamitin ang bawat bahagi ng full armor of God at magsisimula po tayo sa unang binanggit ni Pablo sa Ephesians six, ang Belt of Truth. Yan po ang unang bahagi ng Full Armor of God na aaralin natin. Welcome back mga kapatid para sa part four ng series na Full Armor for Every Believer. Alam niyo po ba, ayon sa ilang mga pag-aaral sa kasaysayan, palatandaan po ng pagiging sundalo ang pagkakaroon ng sinturon. Noong Middle Ages, ginagamit po ang belt para ipakita ng isang sundalo kung ano yung rangko niya. Ngayon, ang belt, maliban po sa na-retain niya yung dati pa niyang function, ginagamit din natin siya for fashion o kaya pamalo sa malikot na bata. Naranasan ko po yan. Isa yan sa kinatatakutan ko noon na sandata ni tatay. Balik po tayo sa usapang labanan, lalo na sa ancient times. Pagdating po sa mga labanan, ang isang malinaw na gamit ng belt ay para madaling makakilos yung mga kamay habang nakasukbit sa belt yung espada at iba pang mga sandata. Naka-design din po siya para mas mabilis na mabunot yung espada kung kinakailangan. So pwede po nating sabihin in relation po dito sa mga nabanggit ko at sa pinag-uusapan natin tungkol sa Armor of God na ang pagsuot natin ng belt ay pagpapakita sa kaaway na nasa panig tayo ng Panginoon, nasundalo tayo ng Panginoon. Kung wala po tayong sinturon ng katotohanan o yung Belt of Truth, mahihirapan po tayong gamitin ang espada natin. Hindi po natin magagamit mightily ang salita ng Diyos kung pinagdududahan natin kung totoo ang mga nakasulat dito.
Si Satanas po ay tinawag ng Panginoong Jesus na ama ng kasinungalingan sa John eight verse forty-four. Sa simula pa lang, gusto na po niyang pagdudahan nila Adan at Eva ang Diyos, kaya tinanong niya sila kung talaga bang sinabi ng Diyos. Makikita niyo po yung pinakaunang tanong ng kaaway sa Genesis three verse one. Sa paglipas ng panahon, ito po ang isa sa naging paboritong tanong ng kaaway natin. Talaga bang sinabi ng Diyos? Kahit na may malinaw na na nakasulat sa Biblia, ipagpapalagay po ng iba na ayon lang daw ito sa kultura at hindi na applicable sa panahon natin ngayon. Hindi na daw relevant. Yung iba bibigyan ng hindi tamang paliwanag yung ilang mga talata o kaya naman ay babaluktutin nila yung tamang kahulugan nito. Meron pa nga pong magsasabi na hindi naman talaga yon ang sinasabi ng Panginoon. Halimbawa, may mga sumusuporta po sa grupo na tinatawag na L G B T Q plus at binibigyan nila ng ibang paliwanag yung mga talatang humahatol sa kabaklaan gaya ng Romans one verse twenty-six to twenty-seven at saka First Corinthians six verse nine. Para sa kanila, yung kabaklaan daw po na hinahatulan dun sa mga verses na yun ay yung mga hindi nagiging faithful sa karelasyon nilang kapwa lalaki o kapwa babae. Isa lang po yan sa napakarami pang mga halimbawa na naghahasik ng kasinungalingan ang kaaway. Sa Ephesians four verse twenty-one, pinaalalahanan po ni Pablo ang mga kapatid sa Efeso na ang katotohanan ay na kay Kristo. Ang sabi po dun sa verse, hindi ba't alam na ninyo ang tungkol kay Jesus? At bilang mga mananampalataya niya, hindi ba't naturuan na kayo ng katotohanang nasa Kanya? Tapos pag binasa po natin yung mga susunod na talata, may kinalaman po ang katotohanan ito sa pagkakaroon natin ng bagong pagkatao. Ito po yung mga pagkakataon kung saan dapat natin gamitin ang Belt of Truth. Una, hindi po dapat nakikitaan ang mga mananampalataya ng pagsisinungaling sa kanilang mga kapatid sa Panginoon. Sabi po sa Ephesians four verse fifteen, manatili tayo sa katotohanan ng may pag-ibig upang sa lahat ng bagay ay maging katulad tayo ni Kristo na siyang ulo ng iglesia. And then sa chapter four verse twenty-five ang sabi, kaya wag na kayong magsisinungaling, ang bawat isa ay magsabi ng katotohanan sa kanyang mga kapatid kay Kristo dahil kabilang tayong lahat sa iisang katawan. Sa dalawang talatang ito, kita po natin na hindi tayo iniwanan ni Pablo na clueless sa kung paano natin gagamitin ang sinturon ng katotohanan. Hindi lang po si Pablo ang nag-utos, kahit si Pedro ay nagbigay din po ng utos sa mga mananampalataya na huwag magsinungaling kung gusto nilang maging maligaya. Sa First Peter three verse ten, kinote po ni Peter yung Psalms thirty-four at ang sabi, ang sino mang nagnanais ng maligaya at masaganang pamumuhay ay hindi dapat magsalita ng masama at kasinungalingan. So dapat iwasan po ng isang iglesia ang pagkakaroon ng kasinungalingan sa kanilang kalagitnaan kasi pwede po itong pagmulan ng pagbubulong-bulungan o pagkakampi-kampi. Kasama po sa pagsisinungaling na ito ang pagiging hipokrito o pagkukunwari sa harap ng mga kapatid.
Diba? Yan nga po yung dahilan ng pagkamatay nila Ananias at Safira dun sa panahon na nagsisimula pa lang ang iglesia. Doon po sa Acts chapter five verses one to eleven mababasa yon. Gusto nilang maging sikat sa mga kapatid at makilala ng mga mapagbigay, generous. Gusto po nilang tingalain sila. Kaya naman nagsinungaling sila at nagpanggap na ibinigay daw nila yung buong halaga ng naibenta nilang ari-arian kahit hindi naman talaga. Mababasa po natin dun sa Acts five verse three na pinuno ni Satanas ng kasinungalingan yung puso ng mag-asawa. Kaya po nila ito nagawa. Para sa Diyos, hindi po maliit na bagay ang pagsisinungaling. Lalo pat ang kaaway natin ay mandaraya at tinawag na ama ng kasinungalingan. Ang nakakalungkot po, gaya nila Ananias at Safira, may mga kapatid po sa iglesia na gagawa ng kabutihan pero ang layunin ay magkaroon ng sarili nilang mga tagahanga, tagasunod o kaya maging kakampi. Sa Acts twenty verse thirty, sabi po ni Pablo sa mga Ephesian elders, mga leaders po ito ng church na sinulatan ni Pablo na naglalaman tungkol sa Belt of Truth. Ang sabi po niya sa kanila, darating din ang panahon na may magtuturo ng kasinungalingan mula mismo sa inyong grupo at ililigaw nila ang mga tagasunod ni Jesus para sila ang kanilang sundin. So ayon po kay Pablo, babaluktutin daw ng mga ito ang katotohanan para magawa nila ito. Kaya mahalaga po na hindi makapagtanim ang kaaway ng kasinungalingan sa ating mga iglesia. Dapat lahat po tayo nakasuot ng Belt of Truth. Ikalawang paggamit po ng Belt of Truth, dapat po tayong tumayo sa katotohanan ayon sa turo ng salita ng Diyos para hindi po tayo malinlang ng mga maling katuruan. Sabi po sa Ephesians four verse fourteen, kapag naging mature daw tayo, hindi na tayo tulad ng mga bata na pabago-bago ang isip at nadadala ng iba't ibang aral ng mga taong nanlilinlang na ang hangad ay dalhin ng mga tao sa kamalian. Doon sa next verse, ang solusyon po para hindi ito mangyari ay manatili sa katotohanan. May mga bulaang guro po na magtatangkang magpasok sa iglesia ng maling doktrina, gaya po ng sinabi ni Pablo sa Ephesian Elders doon sa Acts twenty verse twenty-nine. At dapat nakahanda po ang mga matatanda at ang buong iglesia para pigilan ito. Dapat po nating bantayan itong mga ginagamit ng kaaway, maling paniniwala, maling pilosopiya at yung mga huwad o peking mga lingkod. Ang pagiging discerning ay mahalaga din po pagdating sa paggamit ng sinturon ng katotohanan. Totoong may mga binigyan po ang Holy Spirit ng gift of discernment, pero ang lahat po ng mananampalataya ay may tungkuling maging discerning, tungkuling subukin o alamin kung ano ang mabuti, kung ano ang totoo. Ang sabi po sa First Thessalonians chapter five verse twenty-one, suriin ninyong mabuti ang lahat para malaman kung galing ito sa Diyos o hindi. Isinulat po yan ni Pablo sa buong Thessalonian Church, hindi lang po sa mga leaders nila, hindi lang po dun sa mga may gift of discernment.
May dalawa pong binanggit sa scriptures na tinawag na truth o katotohanan. Ang isa po ay ang salita ng Diyos at ang isa pa ay ang Panginoon natin. At kung gusto po nating ma-equip ng Belt of Truth, ito po ang dalawang paraan na may kinalaman sa Bible at sa Panginoong Jesus. Una, dapat alamin po natin at pagbulayan natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi ito po ang katotohanan, sabi ng Panginoong Jesus sa John seventeen verse seventeen. Lahat po ng paraan ay ginagawa ng kaaway para lang hindi tayo magkaroon ng panahon na aralin ng Bible. Kasi ine-expose o nire-reveal sa atin ng scriptures ang mga pamamaraan ni Satanas. Maliban po sa pakikinig sa pangangaral ng salita ng Diyos every Sunday at pagdalo sa Sunday School, mahalagang magkaroon din po tayo ng sariling pag-aaral ng Biblia at panahong makasama sa mga Bible studies. Maging mapagtanong po tayo sa mga hindi pa natin nauunawaan para tumaas ang kumpiyansa natin sa paghawak sa katotohanan. Gaya po ng mga taga-Berea sa Acts seventeen verses ten to eleven, hindi po natin dapat basta-bastang tinatanggap ang mga napapakinggan natin, kahit po kagalang-galang pa o kilala ang nagtuturo. Ang dapat po natin gawin, suriin muna natin kung ayon ba talaga sa scriptures ang sinasabi sa atin. At ikalawa, para ma-equip po tayo sa Belt of Truth, lalo pa po nating kilalanin ang Panginoong Jesus dahil siya ang katotohanan. Diba? Sabi nga po sa John fourteen verse six, sabi ng Panginoon, I am the truth. Sa kanyang mga pangangaral, madalas niya pong binabanggit na katotohanang sinasabi ko sa inyo. Tapos sa John one verse fourteen, sinabi po na puspos siya ng katotohanan. And sa John one verse seventeen, sinabing dumating ang katotohanan sa atin sa pamamagitan niya. Kay Kristo lang po nalalaman ang katotohanang nagpapalaya sa sino mang sumasampalataya sa Kanya. Sabi niya po sa John eight verse thirty-two, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang pagkakaroon po ng Belt of Truth ay pagtayo sa naisulat na salita ng Diyos, ang Bible, at pamumuhay kagaya ng buhay na salita ng Diyos, ang ating Panginoong Jesus. Pagdating po sa katotohanan, huwag po nating bigyan ng pagkakataon ng kaaway. Malaking danger po kapag hinaluan niya ng kahit konting kasinungalingan yung mga alam nating totoo. Sa susunod, titingnan naman po natin ang ikalawang bahagi ng Baluti ng Dios. Hanggang sa susunod na pag-aaral, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Subscribe for more content.